Tanghali noon at nag-message sa akin si Lenlen. At ang sabi, nakaalis na rin daw ang nanay niya para pumasok ng trabaho. At dahil go signal lang naman ang aking hinihintay, gora na ako papunta kina Lenlen. Nang makarating ako, syempre, tulad ng isang buong kanta, merong intro. Pero hindi pa man natatapos ang intro, kapwa kami tumigil ang mundo nang marinig namin ang paghinto ng sasakyan sa tapat ng kanilang bahay. At one hundred percent tatay iyon ni Lenlen, nakakarating lamang galing ng pamamasada. Hindi na ako naghintay na merong pumasok sa kanilang bahay. Asikasong walang tinginan at hindi ko na inalam kung mataas ang aking babagsakan dahil pagdaan lang sa bintana ang nakita kong paraan para hindi ako makita. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. On my first story ay hindi ako nakapagpakilala. Itago mo na lang ako sa pangalang Jerick. At eto naman ang kwento kung bakit doon sa part one ay nasabi kong malaki ang naitulong sa akin ni Paul. Kung bakit after ko makagraduate ng dalawang taon sa college ay napasok naman ako sa buhay may asawa. Nabibilang ako sa kabinataan dito sa aming subdivision at kahit choir, kahit meron akong boses kalapati, e aking sinalihan. At dahil kakagraduate ko lang, ay mas minabuti ko ang habang nagbabakasyon ay mag-ipon na rin ng requirements. Kung hindi ako nagkakamali, ay nakilala ko si Lenlen na aking napangasawa bare months. At doon ko siya nakilala noong mag-meeting ang choir para sa awiting pangsimbahan at pangkaroling. Doon ay nagpakilala ang bawat isa. Maganda si Lenlen pero hindi ko siya pansin dahil mukha siyang masungit. Karamihan sa aming mga kasamang babae ay magkakakilala. At habang ako ay nananahimik sa isang sulok, nakatanggap ako ng text message at nagpapakilalang siya daw yung Lenlen, katapat ko sa upuan at isa sa mga kasama ko sa choir.
Ngumiti siya sa akin at para bang nagsabi ng hi. Nagtanong ako kung saan niya nakuha ang aking contact number. At sagot niya sa akin ay sa tabi-tabi lang. Habang nagaganap ang meeting, tinanong ako ni Lenlen kung meron daw ba akong G F. At sabi ko, wala. Pero ang sumunod niyang reply sa akin ay hindi ko alam kung dapat ko bang ikatuwa. Dahil ang sabi lang naman ni Lenlen, gusto mo, tayo na. Tumingin ako kay Lenlen at habang nakangiti siya sa akin, ay para bang sinabi ng ekspresyon ng kanyang muka, ano na? Blanko ang isip ko noon sa kung ano ang aking sasabihin dahil una, mabilisan. Walang naganap na ligawan, para bang laban o bawi lang. Pero dahil palay na ang lumapit sa manok, bagamat hindi ko akalaing nangyayari pala ang ganoong senaryo, sumagot ako ng sige. Kasunod noon ang message ni Lenlen na mamayang gabi ay magkita tayo sa ginagawang palengke sa likod malapit sa irigasyon. Noong matapos ang meeting ni isa ay wala akong pinagsabihan sa naging pag-uusap namin ni Lenlen. Nagtataka pa rin kasi ako at baka pag sinabi ko sa tropa, tapos nataong napagtripan lang ako ni Lenlen at itanggi niya sakaling kumalat. Dahil doon lang naman kami nagkakilala at iyon ang unang beses ng pagkikita namin ni Lenlen. At ni isa ay walang nakakakita na may actual kaming pag-uusap at mapahiya ako sa bandang huli. Dahil ang ganoong senaryo ay parang hindi naman nangyayari at hindi kapani-paniwala. Instant girlfriend, kumbaga. Pero nang makauwi ako sa bahay, kahit noong kasama ko pa ang ilan sa aking tropa, ay parang totoo at seryoso naman si Lenlen sa kanyang ibinigay na tsansa sa akin. Bilang siya para aking G F at ako na kanyang B F. Gamit kasi ang cellphone ay tuloy pa rin ang palitan namin ng message at ang lahat ay pumapatungkol sa buhay love life. At dahil sa sinabi niyang tulad ko, ay hindi pa rin siya nagkakaroon ng jowa, ay mas lalo tuloy akong nahiwagaan sa kung bakit pumasok sa kanyang kokote, naulokin ako na maging kami. Kahit ang totoo ay hindi naman kami tunay na magkakilala. Kahit sabihin pa na nasa iisang lugar kami at ang ilan sa aking kilala ay kanya ding kakilala. Kahit sa buong maghapon na iyon ay naubos ang aking oras sa pakikipagpalitan ng message kay Lenlen, sabi ko sa aking sarili ay mas higit lang akong maniniwala kung magiging totoo ang aming nakatakdang pagkikita ng gabing iyon.
Ang totoo niyan, nang dumating ang gabing aking hinihintay ay may halong duda at kaba akong nararamdaman. Dahil sinong babae ang never nagkaroon ng B F ang makikipagkita dis oras ng gabi sa isang ginagawang palengke sa likod at malapit pa sa irigasyon. E nang mga araw na iyon, alam kong hindi magandang tambayan ang lugar na iyon dahil bukod sa madilim na, e kinatatakutan pa dahil sa mga sabi-sabi na di umano'y may mga nagpapakitang elemento sa irigasyon kapag gabi. Binigay sa akin ni Lenlen kung saan kami eksaktong magkikita. Siguro nasa fifteen minutes lang akong naghintay na punong-puno ng duda dahil mula nang sabihin kong nandoon na ako sa kung saan ko siya hihintayin ay hindi na siya nag-message sa akin. Pero ang lahat naman ng iyon ay nawala nang makita kong mula sa isang eskinita ay lumabas si Lenlen. At dahil sa buong maghapon ay marami na rin kaming napag-usapan gamit ang cellphone. Doon ay napag-usapan namin kung ano ang aming magiging call sign. Importante daw kasi iyon bilang kami na opisyal ng magjowa. Noong gabi ngayon, maliban sa pinapak kami ng lamok ay wala namang ibang nangyari. Pero syempre, isang hakbang iyon at patunay na sa unang pagkakataon sa edad kong eighteen years old ay meron na nga akong jowa. Na that time, si Lenlen ay sixteen years old lamang. Doon ko rin nalaman na malapit lang pala ang bahay nila sa kung saan kami nagkita. Medyo lumapit pa nga kami para kanyang ituro sa akin kung saan mismo ang kanilang bahay. At kung sakali raw ay alam ko na kung saan ko siya pupuntahan. Kabisado niya ang lugar na iyon. Nag-iisang anak si Lenlen, isang jeepney driver ang kanyang tatay at factory worker naman ang kanyang nanay. Swerte naman niya dahil kako, pareho niyang magulang ay parehas may hanap buhay. At noong oras na iyon ay alam niyang gagabihin ng uwi ang kanyang mga magulang. Doon na nagsimula ang karera ng love story namin ni Lenlen. At dito na rin pumasok ang papel ni Paul sa aming love story. Sa aking mga tropa, si Paul lamang ang aking tropa na walang ibang kasama sa bahay kundi siya. At pagdating sa babae, sa edad niyang kuya na kung tutuusin kumpara sa akin, ay pwede ko na siyang tawagin na master.
Bukod doon, tulad ko ay may itsura din naman siyang lalaki. At ang bahay kung saan nakatira si Paul ay hindi mabibilang kung ilang ulit niyang hinayaan kami ni Lenlen na gawin ang sagradong ritual, ang matindi. Simula ng aming masimulan ay wala kaming pinipiling oras, kahit tanghali pa iyon at katirikan ng sikat ng araw. Parang isang sasakyan na walang nakakaalam kung kailan pwedeng mabutasan ng gulong. As in, kung saan abutin. Kung walang pwesto ay nasa ibang lugar kami. Tamang ukulele lang, ayos na. At kung paano namin nasimulan ang nasabing ritual, siyempre, hindi ko sinabing B F F ko ang unang nagbigay noon sa akin. Dahil totoo naman na si Lenlen talaga ang una kong G F. At sa bagay na iyon ay one hundred percent pareho kami. At ako mismo ang makakapagpatunay noon. Masikip ang naging pahirapan at matindi ang naging paliwanagan noong una naming diskartihan ang bumuo ng hindi malilimutang senaryo ng aming buhay pag-ibig. Na nakuha sa tiis-tiis lang, pasasaan ba't ang lahat ay magiging maayos din. Si Lenlen ang aking napangasawa at ngayon ay meron kaming tatlong anak. At kung paano naman umabot sa puntong ang resulta ay ang kasalukuyan. Sa loob ng ilang buwan na relasyon namin ni Lenlen, na tanging ang nakakaalam ay ang aming mga barkada. Natutunan din namin ng sumalisi at gumawa ng milagro sa bahay ni na Lenlen kapag wala doon ang kanyang mga magulang. At dahil sa ilang ulit na nagiging matagumpay ang aming operasyon, naging kampante kami sa kanilang bahay na lamang kapag wala si Paul sa kanila. Kesa naman sa kung saan-saan kami magpunta, maghintay ng pagkakataon at kung maibigay man sa amin ang tsansa, ay tinatapos namin ang nasimulan na para bang laging may iniingatan. Madalit sabi, hindi siya okay. Oo, kung minsan sang-ayon ako sa mas may thrill kapag meron kayong tinataguan o itinatago. Pero nasanay kasi kaming smooth at walang iniisip na baka biglang may dumating o di kaya naman ay may makakita sa amin. Kung minsan nga ay malayo ang aming nararating kahanap ng lugar.
Isang umaga, usapan na namin ni Lenlen o mahal ang siya naming call sign. Na i-text na lang niya ako kapag wala na siyang kasama sa kanila. Kung hindi nga ako nagkakamali, maaga akong nagtanghalian dahil sabi sa akin ni Lenlen, alas dos ng hapon ang pasok ng nanay niya na isang factory worker. At noong matanggap ko ang message ni Lenlen na nakaalis na nga ang nanay niya ay hindi na ako naghintay ng Pasko. Sumibat na ako patungo kina Lenlen dahil go signal lang naman niya ang aking hinihintay. Nang makarating ako doon, syempre, tulad ng isang concert na nagsisimula ng kalmado ang bawat miyembro. Na tulad ng isang kanta ay merong intro. Pero hindi pa man natatapos ang intro o pasakalye, narinig namin ang paghinto ng isang sasakyan sa tapat ng kanilang bahay. Sabay na tumigil sa pag-ikot ang aming mga mundo at napalitan ng kaba, takot at alinlangan ang lahat sa kung paano at saan ako dadaan. Sa pagkaatat kasi namin at nakasanayan na rin, naiwan ko ang aking tsinelas sa pintuan bago pumasok ng kanilang bahay. At imposible na hindi iyon mapansin ng tatay ni Lenlen dahil one hundred percent sigurado kaming ang tatay ni Lenlen ang dumating galing ng pamamasada at hindi namin yun inasahan. Hindi na ako naghintay na merong pumasok sa kanilang bahay. Asikasong walang tinginan at hindi ko na inalam kung gaano kataas ang aking babagsakan dahil bintana lamang ang nakikita kong paraan para makaalis ako ng ligtas, buhay at makauwi ng bahay. Wala mang tsinelas at nakapaa, at least humihinga. <laughs> Pero hindi pa rin one hundred percent akong nakaligtas dahil naging mabilis ang dating ng tatay ni Lenlen. At bago pa ako nakatalo ng bintana, nagpang-abot ang aming mga mata. At noong akmang dadaklutin ako nang ngayon ay aking biyanan, nakatalon na ako ng bintana. At ang lahat ay mukhang nalaman na ng mga kapitbahay ni Lenlen dahil marami ang nakakita sa aking malaaswang <laughs> na pagdaan ng bintana. Bukod sa takbong walang tsinelas, ay takbong walang kinabukasan ang aking naranasan. Sa aking takot ay dinaig pa ang nakakita ako ng engkanto at pakiramdam ko ay mahuhulog ang aking puso. Habang iniisip ang aking mahal na si Lenlen, sa takot na baka kung ano ang gawin ng kanyang tatay sa kanya.
Bagamat nakarating ako sa bahay na ligtas, maya-maya lang ay biglang sulpot ni Lenlen. Nagulat ako at kako baka kasama ang kanyang tatay. Wala naman daw ginawa sa kanya pero ang kabilin-bilinan kay Lenlen ay huwag siyang uuwi na hindi ako kasama at dapat kasama ang aking magulang. Doon na nagkaalaman dahil maging ang relasyon namin ni Lenlen ay hindi alam ng aking magulang. Hindi naman nagulat sina tatay at nanay nang aking ipakilala si Lenlen bilang aking G F. Pero biglang nag-iba ang ihip ng hangin nang sabihin ni Lenlen na ang aking mga magulang ay gustong makausap ng kanyang magulang. At naikwento nga ni Lenlen sa aking mga magulang ang naging dahilan. At syempre, sermon umaatikabo ang aking inabot kahit kaharap ang babae na ngayon ay ina ng aking tatlong anak. Noon ding araw na iyon ay nagkaroon ng pag-uusap ang magkabilang partido. Bagamat hindi naaktuhan, ay hindi papayag ang magulang ni Lenlen na hindi ko siya panagutan. Final decision, dahil hindi pa kami pwedeng ikasal dahil wala pa si Lenlen sa wastong edad. Pero ang lahat ay nauwi sa pagpapahintulot ng magulang ni Lenlen na si Lenlen ay sumama sa akin. Ako rin kasi ang kanyang pinili at doon na nagsimula ang aking di umano ayon sa karamihan ay paglagay sa tahimik na buhay.